Hello mga kababayan, magandang gabi dito sa ating lahat, no? Sa Pilipinas, magandang hapon. So dito sa South Australia ay gabi na. Alas 7 mahigit na ng gabi pero maliwanag pa yung paligid. So maraming salamat pala muli sa lahat ng mga nanood ng ating mga video. Shout out dyan sa Cauayan City, Isabela, sa Bislig City, Surigao del Sur, sa aking mga magulang at mga kapatid dyan. Sa Cauayan naman, sa aking mahal na pamilya dyan, sa aking asawa at mga anak, sa mga biyenan ko dyan, sa lahat po ng mga kamag-anakan. So thank you and shout out to all my foreign friends and to all OFWs. Thank you, thank you guys. So maraming salamat muli sa inyo, no, sa pag-share, pag-follow, and shout out to all OFWs around the world. So ito yung paligid natin ngayon dito guys, sa ating tahanan dito sa likod, no. So ayan. Yun yung mga tambak ng damo na ating nabunot. Ayun. Yun yung mga 10 cents na nakuha natin. So, yan, yung mga naipon natin. So, maraming salamat sa lahat ng ating mga kababayan, no, sa electrical department, sa handrail department, at saka sa structural department na ating mga katrabaho, no. Yung iba dyan, mga napulot na natin sa basurahan. So, yan, yung tinanim natin na orange, lemon, at saka yun, naroon yung ano. Andito yung, ayan, orange. Ay, hindi, ito pa yung lemon. Tapos, ito yun, mandarin. Ayan, oh. Ayan, mandarin. Tapos, yung pomegranate. Ayan. So, hindi pa tayo nagbenta ng mga plastic-plastic. Inipon lang natin muna dyan kasi busy tayo sa trabaho. So, nakakapagod. So, yung tanglad na galing doon sa Peridin Park, sa dati nating tahanan, dinala ko na dito. So, binunot ko doon, hinukay ko, itinanim ko ulit dito. So, yung mga talong na tanim ko ron dati rin sa Peridin, dinala ko rin dito. So, dahil hindi siya makabunga, pinutol ko na lang. Ayan, may salingsing na siya, oh, bago. Ayan, oh. Ayan, may salingsing na siyang bago. Yan, luya yan, tinanim natin. Ang sili na tinanim natin sa Peridin, inuwi rin natin. So, ayan, namulaklak na siya, no? So, bali memories lang to na video kung may magbago man sa ating tanim. Yung mga na-video ko nung una, so hindi pa tayo nakapagtanim. So, makikita nyo dyan. At ang ating kangkong. Ayan, oh. Nagtanim ako ng kangkong dito sa container. Baka sakaling mabuhay. So nabuhay naman. So may pangsigang na tayo, no? Ayan. Tapos ito pa ang talong. Pinutulan natin. Tapos may luya tayo dyan. Tapos ayan, napakaraming kalabasa.
<laughs> Yung bumili ako ng kalabasa, itinanim ko na lahat dyan ng mga buto nung naibilad ko. So marami tayong kalabasa ngayon. Ihiwa-hiwalay na natin yan pagtanim. Yan, luya pa rin yan. Tapos, ito yung talbos ng kamote. Yan, nagtanim tayo dyan ng talbos. Nakapag gulay na tayo dyan. Hinalo na natin sa ating isda na, kung sa Bisaya pa, tinola nga isda. Nilagyan natin ng talbos at saka yung tanglad. So dalawang tanglad ang naano natin, tinanim. So marami pa tayong gagawin dito sa garden natin. At nakakuha tayo ng mga paleta doon sa kumpanya. Binaklas natin ng break time natin sa trabaho. So meron na tayong gagamitin dito sa likod. So ayan pa. Pwede tayo magpagawa ng bahay na dito sa likod. Marami pang paleta ron. Pwede natin hingiin pa. Nagpaalam naman na tayo para makagawa pa tayo ng project natin dito sa likod. So yan lang yung bahay natin guys, no. Yan. So talagang tahimik ang panahon dito. Makulimlim. Ayan. So thank you so much to all my friends around the world, sa lahat ng mga taga Mindanao dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, no? Shout out sa inyo dyan. So ganun lang ang buhay rito. So ayan, marami pang lilinisin dyan. So ayun, thank you. Memories lang to, remembrance lang to na habang tayo na ano pa dito, mapapanood natin yung mga previous video natin na merong nagbago sa ating paligid. So yan, hiningi rin natin to sa company, itong ating mga nakalagay dito, no. So maraming salamat muli sa inyo, no. Thank you, shout out sa lahat ng ating mga kababayan. Ayan, thank you. Bagong ahit lang tayo ngayon sa ulo natin na makintab na. Eh, ganyan talaga pag nagkakaedad na, nauubos na yung buhok. <laughs> So okay lang, Enjoylife lang tayo palagi. Thank you guys. Keep safe always tayo, no? Lalong lalo na sa'yo na nanonood ngayon. Thank you. Keep safe.